Kailangan mapalutang natin eh.
Teka.
Kaya nga, yung harap.
Ito ang likod. O di lahat tayo, buhatin natin likod.
Gago.
Huwag na, huwag na. Mainit pa yan. Mainit pa yan.
One.
Mainit pa nga eh.
Tama mo yan. Tara, game.
Tara. Game. 1, 2, 3.
Wala, hindi kaya. Hindi.
Doon sa shock ang ano, tali. Doon sa shock.
Buhat talaga. Buhat dito.
Dito sa baba.
Sa ilalim.
Buhat harap. Dalawa harap, dalawa kayo sa harap. Tapos hata kami.
Sa ilalim ang tulak ang tali.
Di ba may daan dito sa taas?
Ha?
Di ba may daan dito sa taas? Tali dito sa likod, tapos sa taas, oh.
Mag-i-sliding hatak dyan.
Di, ito na oh.
Ito na lang.
Oh, sige. Angat niyo yung shock Ash ni JC. Di Bewa.
Si Bewa.
Wala kasi matapakan dito eh.
Kaya nga eh, lumulubog.
Okay.
Sabihin niyo pag angat ha.
Angat natin ba? Dito ako tali.
Sabihin niyo pag angat niyo ha. 1, 2, 3.
1, 2, 3.
Teka lang.
Bili ko na lang bagong motor.
Hindi, baon. Pahinga muna.
Shock tali sa ilalim.
Pahinga. Bye.
Lipat nyo. Ash, lipat mo yung tali doon sa baba. Para iangat dito yung shock sa harap.
Ano, patawag na tayo kay ano, Daddy Alex.
Tata Alex.
Oo. Kuha yung chopper.
Para maglaglag ng bomba.
Bard, galing mo magtali ah.
Ang gulo yun.
Marami kang bibiktimahin dito, loko. <laughs> Pag bumitaw yan. Doon sa pinakababa.
Wala, may fiber.
Ay, aangat yan eh.
Ha?
Fiber.
Bobo.
Testing. 1.
Teka. Pwesto ko.
Kaya lang, wala akong pwesto.
Okay, 1.
Dito na humawak. Dito sa may hood.
1, 2, 3. Mali. Ay, teka. <laughs> Iangat ko yun ah. Teka, mali.
Eh.
Ayaw mo tuminog eh.
Humanger oh. Bad helmet tayo.
Bumbulok.
Kahoy, ganun yung likod oh. Abang kahoy.
Kawayan.
Pang stick. Aloy naman ito eh.
Hindi kaya to. Tagusin na lang dito. O, hila, pataas. Dito.
One. Uy, lakasan mo naman.
Per, tulong.
One. Teka, teka.
Tukod, tukod, tukod. Ang hirap eh, wala kasi.
Ako yung lumubog, hindi.
Ako din eh. Eh no, lumubog ako.
Kaya nga eh.
Alam ko yun. Huwag na natin gamitan ito. Ito nang gulong atake natin.
Oo. Hindi, mas may puwersa yun.
Oo. Teka, teka, pa.
Ready? Set. Ang ina, ako lumulubog eh. Game. 1, 2, 3. Ang ina nangyari dito? Ano ba to? Super glue? Mighty Bond. Hindi mga galawang puta. Kabad trip eh. Congratulations.
Ah, bitaw, bitaw.
Congratulations.
Ito haba.
Hindi natitinag eh.
Atake ko dito.
Ayun, bumabalik na. Ang ina, nanipit ko. Patak ko sa kalabaw. Ang lalim, putang ina sa mga hanger niya.
Pwesto kasi.
Dito.
Kaya patang mo sa kalabaw. Oo nga. Pre, patali mo
Ah.
Ayan, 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 ayan.
yung likod, tapos atakin ko dito.
Ayun na, Per, tulong, tulungan mo.
Paan?
Ito pa. Opo, Per.
Loob!
Kabila naman. Pwede lang yata tayo.
Okay, sapit.
Per, pakitanggal nga, Per.
Per.
Ala dito, tali nyo pre.
Ay, ayan, dito, dito.
Ipatulong dito.
Bato mo kayo, no? Tatali ko sa upuan.
Sa swing arm, sa swing arm.
Hindi, dito sa upuan.
Baka bumigay eh. Sa swing arm, para malakas. Ayaw buhatin yan.
Madadali yung ano, pairing. May bakal ba dyan?
Sa swing arm pre, masisira yan.
Masira yan, master.
Hindi. Talo na yan. Masisira yan. Maniwala ka sa akin. Kapot eh. Dapat mahaba-haba.
Tinabi mo yung mga motor natin doon.
Sige, sige, kaya yan.
Mamit eh.
Yes. Tali. Oh, may nagkaroon ng hub ah. Ay, nagkaroon ng mags ah.
O yan na, lalayin nyo sa ano ha. Teka. Tulak ha. 1, 2, 3, up!
1, 2.
Isa pa.
1, 2, 3. Ah, release, release muna, release. Tayo, ganun ulit. Nakasandal eh. Tayo mo, tayo.
Hindi, dapat sa kabila pre, iba, sa kabilang swing arm.
Ay, nakadikit eh.
Tapos atakin ko dito.
Oh, matigas. Ah, wag mo na tayo.
Baka bumalik yung harapan.
Hindi, nakabigay na.
Please release me, let me go.
Oh, siya. Pak. Palit.
Yun, si tatay tumulong na.
Nabunot ko na harap eh.
Maganggang tay.
Malabsak.
Hindi. Ipapaling tong harapan.
Oh, sabay-sabay tayo. Para malito.
1, 2.
Ayun na.
Nagbunot pa si tatay eh. May gulong ba yan?
Nawala sa puto.
Ah, kailangan kakalasan.
Hindi tayo dumaan dati.
Sabi nga ni tatay, ba't dyan kayo dumaan?
Itong lagkit na to.
<laughs> Siya lang po.
Hindi, maraiwasan to sa taas eh, oh. Tsaka din eh, meron din dyan.
Oh.
Kala namin tuyo, ito yung ibabaw eh.
Babaw lang.
Madaya.
Ilang araw na hindi umulan eh.
O tara, pwet na, okay na yan. Ayos.
Wala tayong tali. Wala kang makahawakan.
Ito, tali, tali. Puts, yan, para may katulong doon.
Diyan na lang din sa upuan ni tali. Par, tali mo dyan sa hawak ni Master.
Baka bumigay yan. Palupot na lang ito.
Sa ano sana eh.
Yan, dyan. Baba mo pa.
Yan, dyan, sige.
Hindi. Dalawang ano yan.
Sumakit batok ko ah.
Oh my God.
Okay.
Boy si Rene. Si Rene! Rude!
1,
2, 3. Wala nga
1, 2, 3. Ah. Oh, konti-konti. 1, 2, 3.
Wala, hindi matinag.
Lulubog.
Hindi, kaya na yan. Ito po.
Naglock yung boots ko, putang ina. Oh my G.
Palagay ko kaya na yan pag ito. Dito pa hatak. Kaso walang clutch.
Ah.
Ano ito? Ah, okay. Samahan na natin ito. Gulong.
Tuyot na tuyot.
Pre, bunutin itong likod pre, may patong doon sa ibabaw.
Bubunutin. Gumagalaw. Ay, sige. Sabay-sabay dyan.
May puts ha.
Yeah. 1,
1, 2, 3.
Wait lang, Master ah.
Yan, yan, yan. Gumagalaw na.
1, 2, 3.
Yan, yan.
Kailangan wala makapitan.
1, 2, 3. Okay. Okay na.
Tanong ko andar. Sa paputs, para makapatong dito sa taas.
Teka, teka, teka. Per, bakit tayo dyan, per?
Na, hindi, diretso na sa ano, sa pader. Kaya nga, hindi, iangat natin dito sa lupa. Yung likod.
Hindi ikot tong gulong na to.
Okay, ma?
Oo, mababara.
1, 2,
2,000 years later.
Binakbangan mo lang dito. Wala pa dalawang narinig niyo ba yung tunog ng mga enduro namin dito? Hindi, di ba?
Ayan o.
Kasi RPM namin napakababa lang.
Yung plate, kinikiskis nila sa bato para ano, gumaspang.
Limang pupo lang.
Basic lang.
Dismayado nga ako. Ito pa yung pinagtitrailan nyo.
Bitin eh, no? Sir? Bitin.
Sabi ko, bili kami soft drinks. Yan, bili tayo soft drinks. Dati ah.
Ito ni Kuya Jimmy talaga eh.
Yan ang mga pectus.
Ingay ni Kuya Jimmy.
Mga ginagawa to ng mga ano to,
Ay, sus!
Ito yung mga sunog na lining.
legendary.
Oh, wala nang ano, lining. Zero lining na.
Ay, ba't punggal to, pre?
Pinunggal na kasi hindi na makakalas ng castle.
Pinunggal ko na yan para...
May pamalit naman yan si Master.
Tsaka hindi na kaya to. Tingnan mo. Ayan, ngiwi na yung mga ano.
Sakto nga yung palo.
Eh na to. Kaysa ano, magtatagal tayo dyan.
Kay Ash.
Pwede rin naman tanggalin niya kasi yung bomba na yan. Dito lang sa gitna eh. May bomba pa yan dito sa gilid. Paangat sa head.
Alam ko yan eh.
Here. <laughs>
Alam ko yan eh.
Wow! Oh my God!
Labo. Ito ng spaghetti mo.
<laughs>
Ang ina. To the rescue, no?
Yun ang kalupitan ni Master Kalel.
Alam ko yun eh.
<laughs>
Takip. Okay na yun.
Ayos na yan.
Yan na, yung face mask ni ano, ginamit niya na eh. Oh.
Sabi pa, habang binibira dun sa loob ng putik, oh, may sunog.
Pabaya.
<laughs>
<laughs> Hindi, preno yun.
Putang ina, primera segunda, wala nang ikot eh.
Ito yung clutch niya eh. Oh.
Oh my God.
Alam mo, naka-neutral na lang eh. Naka-primera pa eh.
Away pa. Ano na, neutral ka eh.
May kaparehas na lining yan, Master.
May meron. Tayo na, nasibak si Jarvis ah.
Si Bak.
Dumi-dumi mo.
<laughs>
Yeah. May pulse pala dyan.
Meron. Pull the pills time.
Pull the pills time.
Yun na yun, oh. Yun, oh.
Oh my God.
Hirap na hirap kami ahon sa putik kung walang dyan na motor na to.
Ano yan? Ay, mga plates. Lusaw eh, no?
Sunog.
Hindi sunog, lusaw.
Ubos. Ubos yung ano eh, pad eh.
Anong reward ng tropa?
<laughs>
Jersey nga daw kay JC eh. Tapos sa rescue, pwede na siguro boots yan o helmet.
Alright.
Tapos yung mga wow! <laughs> Malunod. Mamaya sa bahay, tapos ang trail. Malunod ka sa gin. <laughs> Tang ina, kahit naman gin dun. Tang ina, solve ka sa pulutan. Kuha isang balot na sugo kay Kuya Boy. Kuya Boy!
Nakasalya yata yung isa niyan, Master. Yung dulo sa taas.
Alam ko yan eh.
Maroxas.
Maroxas.
Kahit di na may salya yan eh.
Kahit di na yan, no, sa bagay.
Okay lang yan.
Kakapit naman na yan.
Magkano lining sa bundok kaya? 2.5.
SRP na yun?
Pang XR. Yan ito, mahal to. Hindi, tsaka online kinuha yan.
<laughs>
Kilala mo pa yan, no?
Trinavel pa.
Ngayon oh. Alam mo, dinaya na lang din yung makina na to eh. Oh. Puro pukpok na oh. Baliktad nga yung binaliktad na lang yung kabit.
Para hindi makita.
Hindi makita. Baliktad rin natin para hindi na rin makita.
<laughs>
Ay, ganito na natin para